Yun, ang ganda dito sa may Yalida mga boss. Oh. Ganda ng view. 360 view. Ang ganda dito, gar. Yan oh, parang ang lapit ng ulap sa atin oh. Ang ganda ng view. Uy, parang nasa ano tayo. Parang nasa tuktok ng bundok. Ayun oh. Ang ganda dito. Ang ganda dito sa may Paracelis. Kapal ng fog. Ganda mag-ride. Kapal ng fog. Yan, good morning, good morning, good morning mga bossing. Maaga na naman tayo sa araw na to. Sa sunrise nga tayo ngayong araw sa may Yalida Farm and Adventure sa may Paracelis Mountain Province. Yan. Maganda daw doon sabi ng iba, kaya subukan rin natin pumunta. Time check tayo, 5:06 na ng umaga. At makakasama natin ngayon ang ating yan, manager. Yan, para may kasama tayong gumastos sa ride. Yan, papunta na tayo ng Maddarulug, Solana. Kasi doon tayo sa may Gasielco daw mag-aabang na ngayon. Hindi na tayo pupunta ng Tuguegarao. Papaganda lang muna tayo. Pagas, pagas. Yan, so antayin nga natin yung mga kasama natin dito. Nasa may Petron, Bunton na daw sila eh. Naantay pa yung iba. Yan, time check, 5:28 na. Oh, andyan na sila. Ay, iba pala, iba. Ano yung mga kasama natin? Ayun no, may big bike tayong kasama. Ayan, bossing! Yan, so ang ruta natin is magtatabok daw muna tapos ikot. Ikot tayo papuntang Paracelis. Yan yung mga kasama natin, oh. Ayan, puro kargado, may big bike. Dave. Wala. Maaga daw masyado. Oh, next time na lang daw. Ah. Lugi tayo dito, tayo lang may angkas ah. Daming parkingan pa din dito. Tanda na. Papasok na tayo dito sa may Kalinga. Mga boss, nandito na tayo ngayon sa may Tabuk City. Sa may nakasentro sila. Ang sarap dito sa Tabuk na mga boss. Napakaluwang ng daan talaga. Ganda sana sa Tuguegarao. Ay, joke lang. Ayun, no? Tabuk, Kalinga. Ayan. Actually, mas marami pa sana tayo ngayon eh. Kaso hindi nakapunta yung iba. Ganda ng McDo rin dito. May drive-thru. 7-Eleven muna tayo mga bossing. So, dito nga tayo dadaan. Papuntang Paracelis. Dito, dito. Ayan, pagkasulit tayo. Ayan, meron tayo 135.
Uy, ang ganda. Sea of clouds! Ganda dito sa may Paracelis. Kapal ng fog! Kapal ng fog! Ganda mag-ride! Sarap mag-ride! Ito, ganda! Ang ganda dito! Uy! Gagi! Bossing! Ayun o, parang ang lapit lang ng ulap sa atin, oh. Parang mahawakan na natin yung ulap sa atin, oh. Grabe naman ito. Ayan mga boss, oh, aakyat tayo ng bundok. Ayan oh, parang ang lapit ng ulap sa atin, oh. Ganda dito. Ang ganda dito, gar. Ganda ng view. Ganda ng view. Uy, parang nasa ano tayo. Parang nasa tuktok ng bundok. Ayun oh. Ang ganda dito. Paakyat na naman tayo mga bossing. Grabe ang view dito mga bossing. Ay, dito na yung Yalida. Dito na pala yung Yalida. Ay, tambay tayo sa taas. Tambay tayo doon. Hindi. Doon sa may maraming motor. Ang ganda talaga dito sa may Yaliday. Ano bas? Ganda. Sa Valentine's. <laughs> Ano? Yaliday Homes. Ay, Yaliday Adventures. Pwede dito mag-zipline. Tapos mag-ATV. Doon may ATV doon. Doon ang ganda dito sa may Yalida mga boss. Oh. Ang ganda ng view. 360 view. At pwede lang tayong kumain dito. Nagtitinda. May mga tinda sila dito silogs. Meron ding coffee. Yan. Ang ganda dito tumambay oh.